Sa unang tingin, tila parang mga butil ng bigas ang itsura ng pagkaing ito. Pero kapag pinagmasdang mabuti, hindi pala ito bigas, kundi itlog ng mga langgam. Ang pagkaing ito ay tinatawag na adobong abuos, isang delicacy ng probinsya ng Abra. Ang pagkaing ito matitikman sa ika-6 na Mangan Taku Cordilleran Food Fair sa Baguio City.
We're very grateful and we're so happy that all the provinces are here, represented, no, and including yung mga establishments natin here in the city of Baguio. So it is actually a gathering talaga and showcase of their different cuisines.
Isa sa mga patok ngayon na pagkain dito sa Mangan Taku Food Fair ay ang itlog ng abuhos o ito yung mga malalaking langgam kung saan nakikita lang natin ito sa ilalim ng lupa. Pero aakalain nyo ba na ang itlog ng mga langgam ay ginawang delicacy ng Abra? Tara na, tikman natin ito ngayon. Ayan. Ayan, makikita natin ngayon na itong mga itlog, eh talagang may mga galamay pa ng mga langgam. Pero ngayon, hindi tayo matatakot at titikman natin kung ano nga ba ang lasa ng itlog ng abuhos. Itong tinikman natin ngayong itlog ng abuhos ay adobo flavor siya. So talagang malalasahan mo yung pagiging adobo niya at hindi mo malalasahan na may aftertaste ito. Kaya tara na!
Pinapausukan po sila para mahilo po sila, hindi po sila mangangagat pag kinukuha po. Pwede po siyang simply sauteed with garlic and tomato po. Pero this one po is adobo style po siya, ma'am. Hinahanap-hanap po kasi nila last year and parang Abra lang rin po ang meron dito or Abra lang po lang talaga ang parang kumakain ng abuos po. <laughs>
Hindi naman ito pinalampas ng estudyanteng si Andrea.
Okay naman po, ma'am. Adobo nga po. Sabi nila, nilutong parang adobo style. Medyo fried. Exotic daw po, parang, ano, kutonan. Langgam. Langgam daw po. So parang new delicacy ulit na matry din yung ibang mga provinces from Cordillera, yung mga food din nila. Since melting pot naman po yung Baguio, so na-open siya for other tourists to know yung mga food din ng mga iba't ibang provinces.
Bukod sa itlog ng langgam ng Abra, tampok din ang kakaibang pagkain sa Cordillera. Isa na rito ang pagkaing pinalatan ng mga taga-Apayao. Ito'y isang tradisyonal na pagkain na gawa sa dahon ng suha at pinausukang karne ng baboy o manok. Maliban dito, mayroong pinaltit na gawa rin sa dahon ng suha, gata at binurong isda.
Pomelo leaves and smoked pork po. Yes po.
Ito po, ano po ito, ma'am?
Sinursur po.
Sinursur. Ano po yung sinursur?
It is cooked with String beans or any beans with fish po. Pero pwede naman pong yung gulay lang, yung from gata po, coconut milk, with pomelo leaves and our special bagoong po, the sagket.
Pambato naman ng Baguio ang iba't ibang produkto na gawa sa tapoy o alak na gawa sa binurong kanin. Mayroong tapoy ice cream, tapoy dressing at tapoy pastillas. Umabot sa 38 mga restaurant mula sa iba't ibang parte ng Cordillera ang sumali sa nasabing food fair ngayong taon.
We're putting Cordillera cuisine in the center stage, no? So, and lahat ng tao ngayon parang medyo ano na din sila, naku-curious sila kung ano yung Cordillera flavors. As you can see, there's watwat, what is watwat, mga pinikpikan natin, pinuneg, and so on and so forth.
We're doing this every year, no? But each year, iba-iba ang nasi-showcase, na-feature. And what's nice now, medyo mas dumami yung innovative na use of local ingredients, no? Like for example, ito nga naaliw ako, it's a kiniing cookies. So yun yung I think na magiging new attraction, no? The fusion that was done to traditional ingredients, traditional food, which I think, no, our visitors should check out.
Magtatagal pa ang Mangan Taku Cordillera Food Fair hanggang Linggo, April 27 mula alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Angel Arquero, RNG News.